Para maiwasan ang kanilang pagkakasakit. Ubo, sipon, lalo't pumasok na po ang La Nina. Ito po yung ating naihalo na 50-50 na starter at grower. So ito, isi-set aside po muna natin. Basta pagka nagsishifting po kayo ng pagkain, eh, huwag niyo pong binibiglang madami agad. May ginawa nga din po pala akong temporary na inuman nila. Ito po. Sa fattening naman po kasi, wala naman pong problema kung magpakain kayo ng magpakain dahil the more na nagbibigay po kayo ng pagkain sa kanila, basta hindi lang nasasayang, the more na bibigat po sila. Which is hindi naman po kayo titipirin pagdating sa bentahan na. What's up guys, for today's video, bali maghahalo nga po pala tayo ng grower feed sa ating hog starter dahil po yung ating mga patining na tatlo ay mag-grower na po sila. So samahan niyo ako maghalo, tara! Okay, let's go. Ikakarga lang natin sa lagayan. Itong grower feeds nga po pala, nabili ko ng 1,860 sa part ng Asingan. So ito, grower feeds. Dati ko pong ginagamit na hog starter is PUREBLEND. Nagpalit po ako ng PIGROLAC kasi ito naman po yung dati kong ginagamit since nung nagpapatining pa po ako nung unang-una. So maganda naman yung quality. At ito medyo nababagalan lang kasi ako ng konti sa paglaki nila. Dahil yung ating mga baboy is may mga kapatid silang naiwan doon sa Pozorrubio nung binili ko na dalawa. Ang ginagamit ng may-ari is PIGROLAC. Tapos tayo, PUREBLEND. So nakita ko parang mas malalaki pa ng konti sa kanila itong mga ating alagang tatlo. Kaya naisipan ko na ibalik yung PIGROLAC. Mas mura lang kasi itong PUREBLEND kaysa dito, PIGROLAC Premium. Ito po is nasa 1,870 itong starter. Itong grower halos ganun din po, 1,870, 1,890, 1,860. Ang gagawin po natin ngayon ay maghahalo na tayo sa kanilang hog starter ng grower. Dahil pang-apat na po nila to, itong starter na to. Ang ratio ko po sa pagkain ng baboy, ang one head, per head po tayo, ang pinapakain ko po dyan sa hog starter is 1.5 bags per head. Tapos pagdating naman po sa grower is 2 bags per head.
Tapos pagdating sa finisher, 1 na lang po. 1:1 na po yun. 1 bag per head. Dito po tayo sa shifting ng feeds. So, from hog starter to grower. So, kailangan, yung una kong ginagawa is parang dapat ito kalahati. Kaso medyo late na akong nakabili ng feeds. So, nasa ano na po siya, medyo 1/4 na din po siya. Pero dapat nasa kalahati ito. Para sana hindi ganun mabigla yung ating mga baboy. Sa pag-shifting, dapat hindi po biglaan yan na parang ubos na to, tapos bigla akong mag-grower. Tapos ibang brand pa. Sa ano nga, dapat nga kahit yung same brand, ganun din po, may shifting din po na dahan-dahan. Kumbaga sa unang pakain nyo, dapat parang naaamoy pa lang nila ng konti. Maglalagay lang tayo ng konti. Yung kalahati, hahatiin pa natin. Yung kalahati na to, lalagyan natin ng parang 30% o 20% ng grower. Tapos yung kalahati, 50-50 na po. 50% na starter, 50% naman na grower. Hanggang sa ito na po. Pag naubos na po nila to, ito na po, direct na po sila dito. Ito na yung kakainin nila. Kaya wala nang mixing yun. So, ganun po. O, tara, gawin natin. Napaka-importante po ang ganito, yung shifting kasi hindi po kakainin yan ng ating mga baboy kung biglaan ninyo pagpapalit ng kanilang feeds. Kahit ano naman po, kahit from grain starter to hog starter, kailangan nyo din po mag-mixing sa shifting nila. Para hindi po mabigla yung pagkain nila at yung kung minsan hindi po yung kaya pagkakain. Sabit lang ulit natin tong etiketa. Baka kung sakali magpa-raffle na naman si PIGROLAC, eh, may pag-asa tayo.
Say what?
Bali, ito pong starter, hahatiin po muna natin yan. Magkakarga po muna tayo sa drum ng kalahati. Bilangin lang natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, kaya ito, pito. So, yan na po. Okay na po yan. Pito. Bali, nakapitong scoop po tayo dito sa drum. Yun, dahil mag 50-50 po tayo dito, grower at saka ito. So, dapat pitong scoop din tayo dito sa grower.
Bali ito yung starter na natira. Lalagyan lang din po natin ito ng 20% to 30% ng grower. Para lang maamoy nila, saka parang matikman-tikman muna nila, hindi sila rin mabibigla na nag-iba na agad yung pagkain nila. Yan, bali maingay na yung ating mga baboy dahil naamoy na nila yung pagkain nila. Parang ganyan po. Parang ganito po yung style niya. Oh. Yan. Yan. Bali ito po muna yung una nating ipapakain sa kanila. Pagka naubos na po nila to, sakto, nasa 50-50 na din sila. Pagka ano, 50-50 ng shifting ng grower at starter. Yan. Okay na to. So, walang po tayo kanina. Walang na sa grower. So yun, bali nakatatlo na nga po pala tayo dito ng scoop ng grower. Maglilipat muna tayo dito sa timba at na baka hindi natin maihalo ng maayos. Saka natin ibabalik. So, apat, lima. So, tiyaga-tiyaga lang po talaga sa pag-aalaga ng baboy. Para lang po tayo naglalaro, pero sumusugal na din po tayo nito. Hindi naman importante sa pag-aalaga ng baboy is malaki ang kapital mo. Kailangan mo munang aralin. Mag-umpisa po muna tayo sa unti. Saka tayo magdagdag. Ilan na? Mga anim.
Ito. Ito na tayo. So sa mga hindi po nakakaalam dyan, ng ating mga viewers, ako po ay nag-umpisa sa pag-aalaga ng baboy, fattening din po. Pinapalaga ko pa po noon, estudyante pa po ako ng kolehiyo. Nagkaroon ng konting kapital, sinubukan ko mag-business sa fattening. 7 piraso po yung una kong alaga noon. Mga biik po noon, presyohan lang, 2.5, ganun ang mga biik. Malalaki na po. Tapos ang feeds, mababa lang din po noon, 1,200, 1,300, ganun lang po ang mga feeds noon. Pero mababa din ang live weight po noon. 105, meron pa nga is 95 noon. So kahit papano, kumikita po. Kaysa ilagay nyo yung pera nyo sa bangko, hindi po kikita yun ng ganon. Isang baboy, papatong ng 1,000. Kung mabenta mo yung 8 fattening mo, may 7K ka na in 4 months. Sa bangko, hindi po kikita yun ng ganon. Pero siyempre, noon yun, maganda mag-invest noon sa baboy kasi wala pa pong sakit na swine, ASF, mga year 2017, 2016, dyan. Yan po yung nag-umpisa ako noon mag-alaga ng baboy. Pinapalaga ko pa po sa mga auntie ko sa likod ng bahay. Bali yun, kunyari nagkapital po ako ng 50,000, biik hanggang feeds hanggang gamot. Pagka nagbenta na po, separate na po yung 50, tapos kung magkano yung kita, paghahatian po namin.
Ako lang po yung nagpipinance noon. Ayan, okay na to. Ito po yung ating naihalo na 50-50 na ano, starter at grower. So ito, isi-set aside po muna natin. Ang una po muna nating papaubos is yung puti. Yun yung 70% na starter, 30% na grower. At pagka naubos naman na po nila yan, dito na po sila. Ito na po yung papakain natin sa susunod. 50-50. 50% na grower, 50% na starter. Tapos pag naubos din naman po nila to, pag ubos na ubos na yan, bali yan na po. Purong-puro na po silang grower. Wala na pong halong starter yan. Tapos the next is grower na yan. So maglalagay po tayo dito sa listahan natin ng grower. Magline na po tayo ng mag-ukit na po tayo ng isa. Yan. So yan po yung record ko, no. Yung pre-starter nga po pala, parang nakaisang bag po sila nun. Ayun na nga, bali nakapaghalo na po tayo. Bumili na din nga po pala ako doon sa bilihan ng feeds ng vitamins po nila, itong vitamin B complex with liver extract na generic. So nabili ko lang po ito ng 260. Ito po kasi, mahal po kasi ito. Nasa 1,000 po ang isang bote nito na 100 ml. Napundasyonan naman po natin sila ng ganito. So ito nakalahati na nga po pala nila. Weekly po kasi ako nag-inject noon. Once a week tayo mag-inject sa kanila, sa patining natin, para mas matibay ang kanilang resistensya, hindi sila ganong magkakasakit. So proven na po kasi ito, napaka-tested na po ito. Ito po yung ginamit ko noon since nung nagpapatining ako. Ito yung turo ng pinsan ko. Awa ng Diyos, ito po yung ginamit ko. Wala pa pong namamatay sa aking mga alaga noon. So dahil medyo malaki naman na po sila, naka isang buwan at mahigit naman na po sila, pwede naman na po itong generic, mas mura kasi 260. So mas malaki na po sila ngayon, so mas madami na silang kailangang CC. Hindi naman na po tayo mag-inject ngayon ng once a week. So bang ano na siguro, twice a month na lang po siguro. Ganun na lang po, para ma-prevent lang po na hindi sila magkakasakit. Pakainin na din po pala natin sila ng ginawa nating feeds, yung shinifting natin, para masubukan naman nilang matikman. Palito na nga po pala sila, naging durok na nga po pala sila.
Oh no!
Hindi po, mga puti po yan. Naging itim lang dahil sa dumi. Yan. Bali, pakainin po muna natin sila. Saka tayo mag-inject sa kanila para hindi sila maistorbo. Linisan muna natin yung kainan nila para hindi naman madumi.
Itong kinuha na nga po pala ng kanilang pagkain is dun sa puting sako. Yung 70% na starter, 30% na grower. Yan. Kunti po muna ilagay natin para tignan mo po muna natin. So sanay po silang binabasa yung pagkain nila. Yan. Kunti lang po muna ibigay natin. Saka tayo mag-inject. 260 lang po ang kuha natin dito. Pwede nyo pong bilhin to sa online. May nagbibili po sa online nito. So, dahil sila ay mga around 30 kilos na po, maglalagay po tayo ng 3.5. Pag-uusapan naman po natin sa ibang topic yung feeding program ko. Kung ilang kilos, ilang days na sila bago tayo mag-shift ng ibang feeds. Itong tinuturok natin sa kanila is hindi po to antibiotic, kundi vitamins lang po nila to para maiwasan ang kanilang pagkakasakit. Ubo, sipon, lalo't pumasok na po ang La Nina. Yan, bali okay na po yung pagbabitamins natin sa kanila. Magpalagpas po muna tayo ng isang linggo, tapos sa susunod naman na linggo niya, doon tayo mag-inject na lang sa kanila. So yan, nagustuhan naman nila yung pagkain nila. Basta pagka nagsishifting po kayo ng pagkain, eh, huwag nyo pong binibiglang madami agad. Parang tignan nyo muna, pakiramdaman nyo po muna. Sa fattening naman po kasi, wala naman pong problema kung magpakain kayo ng magpakain dahil the more na nagbibigay po kayo ng pagkain sa kanila, basta hindi lang nasasayang, the more na bibigat po sila. Which is hindi naman po kayo titipirin pagdating sa bentahan na. Dati po nag-a-unli din po ako ng feeds yan. May ginawa po akong DIY na feeds, pakainan ng feeds. Para at least kung nagugutom man sila, pwede na silang tumayo, kakain lang sila, tapos mamaya matutulog na naman. Kahit wala po ako, kahit hindi ko na gano'ng nababantayan, kahit babalik na lang ako na ulit ng tanghali. Napakasarap po ng kain nila, oh. Bale, itong kulungan po nila, inayos ko nga po pala para dating ng mga bagong bake natin sa June, may kukunin na naman po tayo. Bale, apat po yun.
Nice.
Ginawa ko na pong ganyan yung labasan nila ng tae para dire-diretso na po. Tapos hindi lang mapasukan ng manok. Hindi papasok ang manok o daga na malaki. Ito naman pong mga ating mga inahin, nakakuha na po yung mga yan. Bali sa August po sila manganganak. Tatlo sila.
Halos nagsabay-sabay po kasi silang na AI nun. Yan yung Duroc native natin. Ito magkapatid din po yan. Duroc native po yung dalawang yan. Yun is native na ano, nalahian ng Duroc. Galing sa Bayambang, malaking native. Ang gustong-gusto nila eh. Yan natin ng konting tubig. May ginawa nga din po pala akong temporary na inuman nila. Ito po. Yan. Dahil pag minsan di po ako nakakapunta ng tanghali dito, at least nauuhaw sila. Isa lang po muna yung nilagay ko, pero dalawa dapat yan. May isa pa doon. Hindi ko na nilagyan. Yan lang muna. Temporary. Dahil pagka okay na po itong mga kulungan, pag naayos ko na po itong lahat na kulungan, hindi pa kasi nalagyan yung iba. Yan. Wala pang screen. Yun na po yung bubuhayin nating lagayan nila ng tubig. Yung drum na blue. Yan. Diretso po yan sa likod. Dito na yan sa likod. Bali itong apat na kulungan na pong malalagyan niya. Bali itong dalawa, lalaki to, isang babae. Kung sakaling palarin, kung mabawi natin yung kapital dito sa dalawa, pwede natin gawing inahin po yung ano, yung isa na spotted. Pag umalis na po ako dito, pinupuno ko na po itong inuman nila. Mas malaki nga po pala talaga itong native na to kaysa dito. Kumpara po dito sa dalawa. Yan. Pero mga upgraded na po yung mga nilagay ko dyan. Bali yan po ang nilagay ko po dyan. Similya, pinalagay ko is large white. Para ma-upgrade. Ito naman pong dalawa, eh, landrace po yung pinalagay ko dito. Sakto po pang December, lechonin size na po yung mga yun kung sakali. Yun lang po ang ating topic ngayon. So sana may natutunan po kayo. Keep on subscribing for more videos.